Mas pinabilis na ang proseso ng mga transaksyon sa lupa para sa mga Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs sa lalawigan ng Nueva Ecija sa tulong ng bagong special lane na itatayo sa mga Assessor's Office sa buong lalawigan.
Alam ko po, sa daming trabaho sa bukid, minsan pati pila ay nakakabawas ng kita. Kaya mga pangakong ito, gagawin namin mga proseso. Mas mabilis, mas maayos at makatao.
Sa ginanap na aktibidad sa Nueva Ecija Convention Center sa Palayan City noong July 4, pormal na nilagdaan ang isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija at ng Department of Agrarian Reform o DAR para sa pagtatatag ng ARBs Special Lane on Land Transaction na magpapadali at magpapabilis sa pagproseso ng mga dokumento sa lupa.
Yung partnership po ng Department of Agrarian Reform at ng Provincial Government ng Nueva Ecija, kung saan po nag-establish po ang DAR at ang DAR Nueva Ecija ay at ang Provincial Government ng Nueva Ecija ng special lane para po sa ating Agrarian Reform beneficiaries, para sa inyo na mapabilis ang inyong pagkuha ng tax declarations. Hindi na po mahaba ang requirements. Wala na po kayong babayaran na fees. Fees lang po ha, hindi buwes. <laughs> Hindi po kasama ang buwes. Ang buwes po babayaran. Yun lang pong transaction fee para pagkuha ng tax declaration natin ay na-waive na po yan nila Governor, kasama po sila Attorney Olive po, na mawala na po yun. At para po mapabilis ang tax declaration.
Sa parehong aktibidad, higit 2,000 ARBs mula sa iba't ibang probinsya ng Central Luzon ang nakatanggap ng halos 2,600 land titles at Certificates of Condonation sa ilalim ng Republic Act No. 11953 o ang New Agrarian Emancipation Act. Ginawaran ang 102 na ARBs ng Emancipation Patents at Certificates of Land Ownership Award, habang 186 naman ang nabigyan ng e-titles sa ilalim ng Support to Parcelization of Land for Individual Titling o Project Split. Samantala, 558 na benepisyaryo ang tumanggap ng Certificates of Condonation with Release of Mortgage. Bukod dito, namahagi rin ang DAR ng ceremonial checks para sa piling Agrarian Reform Beneficiaries Organizations sa ilalim ng Agrarian Livelihood and Enterprise Development o Alert Credit Program. Pinarangalan din ng DAR ang ilang natatanging magsasaka at mga organisasyon ng Agrarian Reform Beneficiaries at kinilala ang kanilang sipag, tiyaga at tagumpay sa pagpapaunlad ng buhay ng mga kapwa nila magsasaka at pagpapatibay ng sektor ng agrikultura. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat.